Guys, maghahaponan ng aking mga babies. Oh, excited na sila. Yung kanilang hapunan ay broccoli, chicken, sweet potato, and dry food. So, for you Milan, and for you Paris. Tinalian ko muna yung buhok ni Milan sa tenga. Gawa ng nasawsaw dyan sa pagkain niya. Tumudoble yung trabaho. Kasi pag nasawsaw yan dyan, kailangan mong linisin. So, kumain siya ngayon kasi walang pumpkin. Ayaw niya ng amoy ng ano, kalabasa. Ano ko bang arte-arte na yan? Ito wala dito ka-arte-arte dito. Mahabhab yan eh. Si Antataro. May bagong pangalan na to siya ngayon, si Antataro. Tapos sabi ng amo ko, kailangan mag-diet ni Paris kasi ang laki-laki na niya. Baka hindi daw makaya ng mga paa niya yung katawan niya ba. Hindi na siya makatayo. Problema daw. Kasi tatahol at tatahol daw siya kapag hindi makatayo. Hindi mas malaking problema ko daw. Hindi konti niya binigay ko, no, parang kulang. Finish. Mahapa din na sa mapa. Hintay wala mahapa na point. Mahapa siya pagkatapos kaon. Bye. Finish na sila.